Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko, mahal kita nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa iyo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Mister Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat po yan sa loob ng kalahating oras, dito sa ating dulang.
Mister Romantiko.
Dear Mister Romantico, nang makapagtapos ako ng kolehiyo sa edad na twenty-two, dalawa lang noon ang aking hangad. Ang magkaroon ng magandang trabaho at ng sariling pamilya na punong-puno ng pagmamahalan. Pero naging mailap sa akin ang pag-ibig. Wala akong nakitang lalaki na pumasa sa standards ko. Simple lang naman yun. Ang gusto ko lang naman yung pasipag, responsable, tapat, at syempre, yung mahal ako. Hanggang sa nakilala ko si Manuel. thirty years ang tanda sa akin at isang byudo. Kaibigan siya ng aking ina. At ito ang naging daan para magkalapit kami.
Clarissa, napagod ka ba sa lakad natin?
Um, medyo, pero okay lang. Kasama naman kita.
Nasabi sa akin ng mama mo na kinakabahan ka raw sa kasal natin sa susunod na linggo.
Iniisip ko lang kung anong magiging kapalaran natin. Pagiging maganda kaya ang takbo ng ating buhay bilang mag-asawa? Kailan ko kaya makakasundo ang anak mo si Ronaldin?
Pinapakitaan ka pa rin ba niya ng hindi maganda?
Ah, okay naman ang pakikitungo ni Ronaldin sa akin ngayon. Pero mararamdaman mo pa rin sa kanya na tutol siya sa muling pagpapakasal mo. Nagpapakita lang siya ng magandang pagtrato sa akin kasi, eh, syempre, yun ang sinabi mo.
Nakausap ko ng anak ko tungkol sa panibagong buhay na tatahakin natin.
Nangako naman siya sa akin na uunawain niya ang lahat. At handa ka raw niyang igalang bilang stepmother niya. Well, siguro nga, sa kalooban niya, eh, tutol pa rin siya sa relasyon natin pero alam ko matatanggap din niya ang lahat balang araw.
Mm, Manuel.
Huwag ka nang mag-alala. Hmm? Dapat pareho tayong masaya dahil malapit na ang ating espesyal na araw.
Ah, Manuel, salamat. At akong napili mong mahalin.
<laughs> Sa Diyos tayo dapat magpasalamat dahil pinagtagpo niya tayong dalawa.
Oh, ayan, Clarissa. Tapos na.
Ay, ang ganda naman ng pagkaka-makeup mo sa akin. Salamat, Ronaline.
Walang anuman. Bukod sa nanggaling kay Papa yung utos na make-upan kita, di naman ako pwedeng tumanggi sa kanya.
Um, <laughs> Ronaline, alam kong tutol ka sa muling pag-aasawa ng papa mo.
Tanggap ko naman yung desisyon niya. Bukod sa importante lang na